Napakasolid talaga ng bagong yugto sa modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines. Sa patuloy na pagtaas ng tensyon sa West Philippine Sea at lumalaking pangangailangan para sa pambansang seguridad, muling ipinakita ng pamahalaan ang matinding determinasyon nitong palakasin ang depensa ng bansa. Ipinakita kamakailan ang bagong warship ng Philippine Navy at mga bagong helicopters para sa Philippine Air Force, na parehong simbolo ng lumalakas at umuunlad na kakayahan ng sandatahang lakas ng Pilipinas. Ang bagong warship na ito ay hindi lamang basta barko, ito ay bahagi ng malawakang modernization program na layuning gawing mas makabago, mas matatag, at mas epektibo ang mga unit ng Navy sa pagtugon sa mga banta sa karagatan. Ang naturang barko ay may advanced radar system, missile launch capability, at mas mataas na firepower kumpara sa mga naunang klase ng mga barko. May kakayahan din itong magsagawa ng maritime surveillance, anti-submarine warfare, at humanitarian missions. Ayon sa mga opisyal, ang bagong barko ay gawa sa high-grade steel at may stealth design, kaya mas mahirap itong matukoy ng mga radar ng kalaban. Bukod sa kakayahan nito sa labanan, binigyang pansin din ang adaptability ng bagong warship. Kaya nitong magsilbing mobile command center, lalo na sa mga operasyon sa West Philippine Sea. May kakayahan itong magdala ng mga unmanned aerial vehicles, UAVs, at may helipad para sa mga helicopters ng Navy, na nagbibigay ng mas malaking saklaw sa reconnaissance at air support. Isa pa sa mga ipinagmamalaki ng bagong barko ay ang state-of-the-art communication system na konektado sa Integrated Defense Network ng bansa, upang mas mabilis ang koordinasyon sa iba't ibang sangay ng militar. Habang ipinapakita ng Navy ang kanilang bagong yaman sa karagatan, hindi rin nagpahuli ang Philippine Air Force. Inanunsyo rin ang pagdating ng bagong batch ng multi-role helicopters na gawa ng isang kilalang European defense manufacturer. Ang mga ito ay kayang magsagawa ng iba't ibang misyon gaya ng air assault, troop transport, search and rescue, medical evacuation, at disaster response operations. Ang mga helicopter na ito ay mas matipid sa fuel, mas tahimik sa paglipad, at may mas malawak na operational range kumpara sa mga lumang modelo. Ang mga bagong helicopters ay may advanced avionics system, infrared sensors, at night vision capabilities, isang malaking tulong sa mga operasyon sa gabi at sa mga mahirap maabot na lugar. Bukod dito, mayroon ding ballistic protection ang cockpit at fuselage, kaya ligtas ang crew kahit sa ilalim ng matinding labanan. Sa tulong ng mga ito, mas mapapabilis ang tugon ng Air Force sa mga sakuna at emergency missions, habang pinatitibay din ang kakayahan ng bansa sa aerial reconnaissance at maritime patrol.
Ang sabayang pagpapakita ng bagong warship at helicopters ay malinaw na indikasyon na seryoso ang gobyerno sa pagpapatibay ng kakayahan ng bansa sa depensa. Ayon sa mga tagapagsalita ng Department of National Defense, ang mga bagong kagamitan ay bahagi ng Horizon 3 Modernization Program, na nakatuon sa strategic deterrence at interoperability ng lahat ng sangay ng Armed Forces. Isa itong hakbang para mapanatili ang kalayaan at soberanya ng bansa lalo na sa gitna ng mga patuloy na panghihimasok sa karagatan ng Pilipinas. Marami ring eksperto ang nagsasabi na ang pagdating ng mga bagong military assets ay hindi lamang pagpapakita ng lakas, kundi mensahe rin sa mga kaalyado at karatig bansa na handang ipagtanggol ng Pilipinas ang sarili nitong teritoryo. Sa pamamagitan ng mga modernong kagamitan, mas nagiging handa ang bansa sa anumang uri ng operasyon, mula sa territorial defense hanggang sa humanitarian assistance. Bukod sa aspeto ng seguridad, may malaking epekto rin ito sa moral ng mga sundalo. Ayon sa mga ulat, labis na ikinatuwa ng mga miyembro ng Navy at Air Force ang mga bagong kagamitan dahil makatutulong ito sa kanilang kaligtasan at sa pagiging epektibo ng kanilang mga misyon. Ipinapakita rin ng mga bagong warship at helicopters na unti-unti nang nararamdaman ang resulta ng pondo at suporta na ibinibigay ng gobyerno para sa sandatahang lakas. May mga ulat din na patuloy pang darating ang iba pang modernong kagamitan tulad ng anti-ship missiles, coastal radar systems, at karagdagang transport at attack helicopters. Ito ay bilang bahagi ng tuloy-tuloy na modernisasyon upang masiguro na ang bansa ay may sapat na kakayahan laban sa anumang panlabas na banta. Hindi rin maikakaila ang papel ng mga internasyonal na kasunduan sa mga pagbabagong ito. Sa tulong ng mga alyansa tulad ng Mutual Defense Treaty at iba pang kasunduan sa pagitan ng Pilipinas, Estados Unidos, Japan, at iba pang bansa, mas napalakas ang kakayahan ng AFP na makakuha ng advanced training at military equipment. Ang ganitong mga hakbang ay nagbibigay daan para mas mapalawak ang kaalaman ng mga sundalo sa paggamit ng mga makabagong teknolohiya. Habang patuloy ang pag-unlad sa larangan ng depensa, hindi rin nakalimutan ng pamahalaan ang diplomatikong aspeto. Bagamat pinapalakas ang sandatahang lakas, patuloy pa rin ang panawagan para sa mapayapang solusyon sa mga isyung pangteritoryo. Subalit, malinaw ang mensahe, ang kapayapaan ay mas epektibong naipagtatanggol kung may sapat na lakas ang isang bansa upang ipagtanggol ang sarili. Ang bagong warship at helicopters ay nagsisilbing simbolo ng pag-asa at pagbabago. Isa itong patunay na unti-unti nang umaangat ang kakayahan ng Pilipinas na tumayo sa sarili nitong paa pagdating sa seguridad at depensa.
Sa mga susunod na taon, inaasahang mas marami pang makabagong kagamitan ang darating upang tuluyang maabot ng bansa ang layunin nitong magkaroon ng modernong armed forces na kayang makipagsabayan sa ibang bansa sa rehiyon. Sa kabuuan, ang ipinakitang bagong warship ng Philippine Navy at mga helicopter ng Air Force ay hindi lamang mga makinarya ng digmaan. Sila ay simbolo ng pambansang dangal, determinasyon, at pag-asa ng sambayanang Pilipino, isang paalala na sa bawat hakbang ng modernisasyon, mas lumalakas ang tiwala ng bansa sa sarili nitong kakayahan na ipagtanggol ang kalayaan at kapayapaan.